Hi guys! Dumating na po ang aking frying pan. So, kasi grabe na talaga karusty yung ginagamit na frying pan ni Kier. Dahil si Kier po ang mahilig sa amin magluto-luto din, eh, bumili na ako kasi baka unhealthy na siya. Nako. So, ito po ay stainless steel. So, yung handle na yan, alam nyo ba guys, hindi siya umiinit kahit mainit yung pinaka-pan. So, ayan. Ang ganda niya guys, no? Grabe. Nagamit ko na yan, di lang ako nakapag-video, pero maganda siya. And I'm going to put down the link below. So, ayan yung ating mga candy ha. Umorder na kayo ng mga cocoa products, mga gummy balls, lollipops. So, ilalagay ni Mami Park ang link sa baba sa Shopee yan, ha? So, ito yung napakabili kong smoking candy. So, pinademo ko sa mga bata. Ayan. 'Diba? So, umuusok siya talaga. Hi guys, Mami Park is here. So, maaga ako magbi-video. Mamayang gabi ay mag-aasikaso ako ng BIR. So, wala akong time. Sobrang busy ako in this coming days. Medyo putla tayo. <laughs> Nga pala guys, bago tayo mag-start, eh, sana umorder kayo ng mga link na aking isinare dyan, no? So, napakalaking bagay na maka-order kayo kasi mura compare talaga sa mga palengke. Ang ating mga gummy balls, ang ating mga candies na isinare ko sa inyo. And also, ibabalita ko dahil November 1 na, although napakalabo kasi nung send sa akin ni Sir Mark, hindi makita talaga yung kung magkano yung price increase, but surely magpa-price increase kung available sa inyo ang mga Nestogen products under ng Nestle. So, umorder na kayo, i-inform nyo na, magtanong na kayo sa inyong mga agent kung sino man ang inyong mga suppliers. Kasi, magtataas siya November 1, agad-agad. So, kaya in-inform na kayo agad ng Mami Park. Alam niyo naman, pag may nababalitaan si Mami Park, ini-inform ko kayo. So, again, don't forget to order in my link. So, I really do sorry doon sa mga hindi maka-order through my link kasi ayaw ma-open. So, may mga issues kayo when it comes siguro sa phone nyo and sa mga settings. No, mag-clear cache kayo, mag-clear history kayo, and it must be have ano, legit account sa Shopee. And kung saan kayo nanonood ng aking video at doon kayo magpipindot ng link, kung saan phone nyo, dapat nandun din yung Shopee account nyo. At dapat kayo ay legit na may Shopee apps or yung account, okay? So, ayan. So, maraming maraming salamat po sa mga nag-order, mga nanood, at thank you, no? Kasi talagang performing well yung ating commission. So, it helps me a lot when it comes to my revenue. Kasi alam niyo naman po, si Mami Park, hindi naman ako monthly makasahod. Kasi ang threshold namin, $100 na nga lang, hindi pa basta-basta tayo umaabot ng ganoon. So maraming pasalamat po kasi nung magkaroon ng feature ng ganito sa aming mga YouTube creator na 10,000 subscriber pataas at pili lang din, hindi naman din lahat, ay malaking bagay po na Na kahit paano nakaka-add ng revenue. And of course, to our tax viewers, no? Ayan, aking filing ng tax for the third quarter. And then, busy ako na unti-unti iayos yung mga stocks ng ating tindahan dahil paunti-unti ay nagbabawi-bawi tayo, no? So, thankful, last night, naka-sales ako ng 20, around almost 24,000. So, it's been a while na hindi ko nare-reach yung ganoon. Dati, yun lang yung normal ko. So, okay lang, laban lang, no? Ganun talaga. Kaya nga sa negosyo natin, pahabaan ng pise. So, ano po, sir? Bukas pa po yung Ace eh. Snow Joe lang po yan. Bukas pa po ang ano.
Magkano po dito?
Saan po? Wait lang, guys. Ayun. So, expect nyo na na medyo interruption. Kasi syempre, araw si Mami pag nagbablog, may bumibili. Alam nyo naman, basta bukas ang tindahan, eh, may interrupt at may interrupt tayo. So, tomorrow, ang dadating ko na delivery. Kahapon, dumating ang delivery ko around 6,400 na Snow Joe products na ice cream. Puro mga malalaking tub ang kinuha natin. And then, bukas naman, dadating ang ating Snow Joe, ay Snow Joe Ace Ice Cream. Nasa around, ano yun, kulang-kulang 15,000. So, halos 15,000. So, kaya napakarami <laughs> nung ilaayos natin. So, magiging busy ako. Alam mo, some part ng trabaho ko ay sa mga bata ang gumagawa, mga bata ang gumagawa kasi duty sila. So, para naman makatulog ang Mami Park. Ano po? Ayan. So, puro candy. <laughs> Alam niyo yung madalas kong pagtayo ng tanghali, yung mga ganitong patay na oras, mga around 1 o'clock, no, hanggang 3, puro candy yan, no? Because to tell you the news na magtataas ang mga Nestogen products. So, hindi pa natin alam kung ano yung mga susunod na mga produkto ng Nestle ang magtataas. So, antabay lang tayo. Again, uulitin ko, ang Marlboro PMFTC products ng mga Yossi ay may possibility tumaas. One of these weeks ay maghihintay na lang tayo ng balita. No? Isa sa mga issue na naaano ko is yung pagdating sa sukli, yung panukli, ayan, no? Pagdating sa mga panukli. So, meron na naman dumaan sa feed ko, no? Meron akong binatak na post at I really, I really want na mapanindigan nyo na quality viewer kayo ng Mami Park, no? Bibigyan natin ng reaction. Eto. So, merong nag-post, sabi niya, "My store, my rules. Bumili ka kung gusto mong baryahan namin ang pera mo. Pero kung magpapabarya ka lang, sorry po, wala." Ayan. Which is, eto, I would agree 90% and the 10% is not. Kasi, unang-una, or 80%, no? Kasi unang-una, kapag ang nagpapabarya sa'yo ay regular customer mo, syempre, para naman kahit papaano, mabigyan mo naman sila ng, ito na lang yung mga give back natin sa kanila na Kahit papaano ay mapagbigyan natin sila. Konsiderasyon ba? Parang ganoon. Kung talagang tight na tight tayo, no, at magsasakripisyo yung maghapon nating operation nang dahil sa kakulangan ng barya, okay lang na i-reject natin kahit pa regular customer natin yan, lalo at kung hindi bibili. Pero for me, kaya 80% I would agree and the 20% is not, kasi dito naman pag regular customer ko, pinagbibigyan ko naman basta merong available. But if I know na magsasakripisyo at mahaba pa ang aking lalakarin na oras para sa duty ko ng bukas ng tindahan, eh, nire-reject ko. O kaya naman, hindi ko binibigay yung desired nila na breakdown ng bills na pinababarya nila. Halimbawa, "Mami, papalit naman, may hundreds, may 50s." Halimbawa, kailangan ko yung mga smaller bills. So, hindi ko ibibigay. Pwede, minsan sasabihin ko, pwede ba ano, wala akong maano eh, dalawang 500 lang kaya ko. So, yon, doon ko lang siya binibreakdown. Pero hindi ko pinagbibigyan yung gusto nila, yung breakdown ng money, ng bills ay marami. Lalo at kailangan-kailangan ko, kakapusin ako. Dito po kasi, ang nagtutulungan lang sa pagbabarya, ako at saka si Butika. So kapag may naiipon akong mga hundreds and 50s na bills, yan, and 500, yan po ay kapag may dumating na mga ahente na magbabayad ako. So syempre sales yun, kailangan ibayad mo sa delivery. Ang ginagawa ko po, pinabubuo ko kay Butika. Nang sa ganon, yun pong mga pambarya ay magamit pa namin dalawa ni Butika dahil kami lang dalawa ang magtutulungan sa mga barya, no? Lalo na siya, yung transactions niya sa GCash, maya-maya, lalo sa gabi, talagang blockbuster. So, kumbaga ba, instead na ibayad ko sa mga ahente na mga hundreds, 50s, 500, ang ginagawa ko po, pinabubuo ko sa kanya. So, meron kami ditong kasari, no? Probably, masasabi kong kami yung dito sa pinaka-area namin dito, kami yung talagang mahigpit na magkakompetensya. So siya, pinapapalit din niya kay Ate J sa butika yung kanyang mga coins and bills na instead na ibayad sa ahente. Ang katwiran niya kasi, para mag-circulate dito lang ang mga barya sa buong Willow Bend. Para dito lang din bibili ang mga tao. No? So, actually, halos parehas kami ng pag-iisip. No? Kaya lang kasi, hindi naman kasi kami nag-uusap. Hindi naman kasi kami nag-uusap, hindi katulad ng mga ibang mga negosyo ng tindahan dito, nakakapag-usap kami at yung ibang mga maliliit dito pa nga sa akin bumibili. Minsan nga sa akin pa dumadaing kapag nagkaroon sila ng kalaban sa katabi nila, di ba? So yun, so kami yung hindi kami nag-uusap. Pero yung guy, kapag ka nagkakaroon ng pagkakataon na kami ay magkakasalubong. Halimbawa, sa school, kasi parehas ng school yung Anak namin, yung mga bata ko, tapos yung bunso niya. So, same school. May times before nung nagsusundo ako, nakakitaan kami sa school. But not that much close. Tapos, may times na biglang walang choice, parang kasi syempre magkakakitaan kayo. Ganon, ganon, ganon lang. No? So, one time nagkita kami sa school na susundo kami parehas. And then, dito pala nag-aaral ang anak mo. So, parang ginanon ako nung guy. Sabi ko, yes. Ganon. Eh, nahiya ako. <laughs> Hindi sa ano, hindi sa naano ako. Kaya lang kasi, hindi ko nga kasi sila naging ganon. Kasi parang nagkaroon, actually, ang may issue, ang, hindi naman issue, but before kasi, medyo sumama yung loob ko dun sa babae. Kasi yung babae, panay chicks max niya dun sa mga ano, dun sa mga customers na, o kala nyo, mura dun sa malaking tindahan, no, mahal din. Ganoon. Eh, those times kasi, nangangapa pa ako sa presyo. So, kaya, hindi ako, kala kasi nila wholesaler ako. Kaya, yun ang naging isip nila. Eh, hindi naman nila alam na retailer lang talaga ako. So, nung naayos ko yung mga presyuhan ko, doon nag-start na may mga ano-ano din na naririnig ako na sabi ng babae. So, mga customers lang yung nagchuchuchu sa akin. So, kaya noon, hindi na ako naging palaturo sa kanila, yung sila na yung ituturo ko para kung wala akong item, naubusan ako. Dati, tinuturo ko. Nung mula nung ganon, hindi na ako naging generous na magturo ng information na pumunta sila dun sa kabilang tindahan. Siguro hindi nyo naman din ako masisisi, no? Kasi syempre, tindera lang din ako, tao lang din ako, sumasama din yung loob ko. But I already forgive it. Pinagpasa Diyos ko na yun. Kasi may times pag bibili sila, sabi ko, naubusan ako eh. Sabi niya, sasabihin ng customer, dun po ba sa kabila meron? Sabi ko, ay, hindi ko alam eh. <laughs> Ganun lang ako. <laughs> Diba? Ayun. So, may pagkakataon na nagkakasalubong kami nung guy. So, yung guy, binabati ako. No? I'll make sure na siya yung mauna, hindi ako. Kasi nahihiya. Siguro, I think, ilag ako, naiilang ako, ganun. So, syempre, ang pangit naman na ako babae, tas ako mauunang babate, diba? So, pero pag binati naman ako, in-approach naman ako, alam niyo naman ako, napakakalog ko, diba? Sabi ko nga sa inyo, walang masamang tinapay sa akin, kahit mga kapwa kanegosyo ko pa yan, unless talagang titirahin nila ako directly. Doon lang sumasama ang loob ko. Tsaka hindi ako mahilig mandamay. <laughs> So, meron, doon lang doon sa asawa, sa babae lang ako may karanasan na hindi maganda. No? Tapos dun sa lalaki, ewan ko kung meron din siyang ginagawang bagay sa akin na ano, but as long as binabati naman niya ako pagka nagkakatagpo ang aming landas, eh walang problema sa akin. Walang masamang tinapay sa akin, no? So sa pagbabarya, yun nga, no? So medyo parehas kami ng katwiran na kaya instead nga na lumabas pa yung mga kabaryahan, eh mag-circulate na lang dito sa Willow Bend. Tsaka, yun nga, tulad niyan, hindi naman ako makakapagpabarya dun sa kay classmate kasi kung tawagin ko yan eh. <laughs> Hindi naman ako makapagpabarya kay classmate dahil hindi naman kami ano. So, kami lang ni Butika ang magtutulungan sa barya, no? So, eto pa yung sinabi pa niya nung nag-post. Sabi pa niya, madamot na kung madamot. Ayan. And then, sa totoo lang, ang hirap maghagilap ng 50 and 100 bills, which is true. I would agree 100%.
Business is business, sabi niya. Tapos hashtag proud tindera, hashtag kumikitang pangkabuhayan. Alam niyo, okay na sana eh, no? Okay na sana yung post niya. Tapos biglang may post siya na, <laughs> biglang may picture ng mga kaperahan. Ayan, no, nakita niyo ba? So mababasa niyo ba kung sino yung, no, diba nakabaliktad eh, kasi naka-self-cam. Yan. So post niya, basta lumabas lang ito, hindi ito sa Kasari Group eh. Ewan ko kung sa Kasari Group to, basta lumabas lang siya sa feed ko eh. Tapos may mga pinakitang mga ganyan. Ayan. So, okay na sana yung post, no? So kayo, kapag kami gusto kayong iparating sa mga customers, kasi sino ba ang pararatingan nyo niyan? Kasi sure ball naman mga kapwa kasari makaka-relate, di ba? So, ibig sabihin, ang pinaparatangan natin, ang pinapaanuhan natin yan ay mga customers din. So, we are in social media. Makikita at mababasa yan ng neighborhood natin, ng mga bumibili sa atin, di ba? So, ingat-ingat tayo na magpo-post. Lagi kong sinasabi sa inyo, don't drag our customers into social media, no? Na yung tipong parang pinamumukha natin sa kanila yung kanilang pagiging walang konsiderasyon bilang customer sa ating mga tindera, ganyan. Kasi customer yan, they have the freedom, the right, kahit saan nila gustong bumili. So, it's up to us if we are going to give back, no, ng mga consideration, like tulad niya na halimbawa, customer naman natin yun, regular customer natin, nabibili naman sa atin kahit papaano, and then magpapabarya. If we could give them consideration, eh bibigyan natin, no? But yung magdadrag pa tayo, ano pa tayo sa social media, tapos magpo-flaunt ka ng marami kang barya. Eh pag nanakawan ka dyan, ha? Pagka nabwisit sa ito, may nalooban ka pa dyan, di ba? O na-hold up ka pa, namanmanan ka, o di napahama ka pa, di ba? So yun yung pinupunto ng pagiging responsible social media influencer, content creator, vlogger. Okay? So ito is just a reminder, no? Alam nyo, ang dami ko din gustong ihanash, ang dami ko din gustong sabihin para maparinggan ng mga customer. But I don't have to do that. Kasi ang katwiran ko, nakakausap ko naman na sila. I would be direct to the point na lang, no? Much better. So, if hindi po kayo bibili, wala po akong mababarya dyan. If hindi po kayo bibili, wala po akong maibabarya. Kasi po, nakalaan po ang barya para po sa mga bibili. So, say it in a nice way, no? Don't drag it into social media na napaka-irresponsible, ha? Wala ay naubos. Tanong mo kay Butika, baka meron. Butika! Lumakad ka lang dyan, mga tatlong steps. Oo. <laughs> Si Lance, oh, talaga naman. Okay na sana. Merong nag-comment sa kanya. Sabi niya, iba din ako, Sisi. Lahat ng mga kalapit na store ko, if sinong need bill coins, basta meron lang ako, magpapabarya ako. Kasi na-feel ko yung may bumibili na sana sa amin, kaso walang panukli. Ramdam ko din if wala silang panukli kasi big bills ang bigay ng customer. Kaya, marami akong benta kasi lagi akong nagpapabarya. So again, I would... Ano sa'yo, baby? Ha?
I would agree 100%. Sige, buksan mo pakiat mo po. But it is case-to-case basis kasi 25 po. Kasi nga, 'di ba? If our duty is too long at mahaba, mahaba pang araw natin, so kaya kailangan i-maximize natin yung paggamit, no? So, na-share ko lang naman for you guys to be responsible. One, ha, when it comes to social media. So, kahit ako dito, dilema ko yan, yung barya, yung coin. Sabi ko nga sa inyo, one time eh, yung piso nga lang eh. Pero nyo, nagkaroon ako ng mainit na anuhan sa sagutan dahil sa piso sa customer. At aminado talaga ako, pagkakamali ko talaga yon kasi it's also my responsibility. But kasi yung, I don't know, those times, sobrang pagod ako, sobrang daming bumibili, busy ako, then parang sumabog na ako na ganun. So, ano na, so talagang aminado din ako sometimes na I can control myself. Kaya dapat aware tayong mga tindero-tindera sa mga behavior and attitude natin. So hindi maiiwasan kasi halimbawa kung meron tayong mga health conditions and we are easily snap, no? Kapag kayong meron tayong mga customers na medyo hindi maganda tabas ng dila, ganyan, or kaya naman ay parang medyo wala sa hulog, ganon. So talagang yung long patience nasa atin talaga nakadepende. But those times talaga sobrang, after nung nangyari na yun, sobra ako talagang, sabi ko, bakit ko ba nasabi yun? Ganon, ganon talaga ako. Sobra talagang ilang linggo, ilang weeks ko talagang pinagkaisip-isip yun na dapat na I shouldn't react that way, I shouldn't response that way, ganyan. In the first place, ako yung tindera, I'm the one who is responsible when it comes to the change, ganyan. So talagang hindi ko na inulit yun. Talagang ngayon, nagiging aware na ako kung ano yung mga bibitawan ko lang, yung kung kailan ako magbibigay ng ultimatum, kung kailan ko dapat ipamukha sa customer na hello, wag kang abusado, ganyan. In a nice way, pinaparating ko sa kanila nang maintindihan nila na naaalala nyo lang ako or hindi ko regular na customer tas biglang makikita ko. Minsan na nga lang pumunta sa store ko, eh, ang purpose pa is magpabarya, no? Actually, bibili ng very small items na hindi naman talaga kailangan-kailangan, just lang para mapabaryahan ko. So, minsan may mga biniro akong customer na ganyan eh, na, ano ba yan? Ngayon ka na nga lang napadpad sa tindahan ko, magpapabarya ka pa. Ang laki-laki ng pera mo, ang liit-liit lang ng bibilin mo, ano ba yan? Eh, sige na po, ganyan, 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 ganyan. So, sometimes I refuse, sometimes naman ay pinagbibigyan ko. Kapag ka nakikita ko naman na taga rito talaga, and then, sobrang dalang talagang as in suntok sa buwan bumili sa akin, eh pinagbibigyan ko na. Pero yung talagang hindi talaga literal na bumibili sa akin, tapos pupunta sa, pero nakikita ko na bumibili sa iba, tapos pupunta lang sa akin dahil maalala ko dahil kailangan mabaryahan yung pera niya.
Hindi ko pinagbibigyan, pero hindi ko sa kanila pinamumukha na sorry, ganyan na hindi ka naman nabili dito, eh, ba't dito ka magpapabarya, ganoon, no? So yun lang. This is just a reminder ako na we should be aware sa bakit ganun yung ating mga response or attitude or actions, no? Mga simpleng bagay, galit, simpleng kasi pala baka high blood na tayo, may hypertension, no? Meron pala tayong iniindang sakit na hindi natin alam kasi wala tayong nakikitang sintomas o nararamdaman na sintomas. So just ano lang, just a reminder. Alam nyo, happy ako na sinishare nyo sa akin dito sa comment section natin yung mga bagay-bagay na mga na-experience nyo this past few months, days, or years na nakakalungkot, no? And wala akong magawa kundi pag-pray kayo, wala akong magawa kundi bigyan na lang kayo ng yung parang pampalubag, no? Na kung nawawala ng pag-asa, ganyan.
Winner.
Ano po?
May 1.5 po kayo.
Meron po. Ano pong ano?
Magkano po isa? Isang Coke, isang Sprite.
Tumaas na po ha, 75 na po. Dating 73. Sabi ni Marshy 3572, "Hi Mami, nagkasakit, na operahan at na-diagnose ang daddy ko ng cancer last month. Si daddy ang kasama ko sa tindahan namin sa palengke. Simula noong namatay ang nanay ko, cancer din. Ngayon, hindi na ako nakakatinda halos 2 buwan na, except for Saturdays and Sundays. Dahil pwede kong makasama ang asawa ko dahil wala siyang pasok sa work. Nagkataon din kasi na nag-resign na yung tindero namin dati. Wala akong mapagkakatiwalaang makasama sa tindahan namin ngayon." I do sorry for you, Marshy 3572, no? I just hope and pray na makahanap ka ng mapagkakatiwalaan ng mga tauhan to look after the business. So, ito yung isa sa napakalaking dilema ng mga tindahan na kailangan-kailangan na ng tindero-tindera o mga tauhan, utusan. Kasi sa panahon talaga ngayon, kahit sabihin pang magbigay ka ng magandang sweldo, yung tiwala, yun talaga ang napakahirap. I've been there, nagkaroon din ako ng ganyang problema pagdating sa tauhan na to the point na talagang dumating sa punto binigay ko talaga yung pinakamataas na sahod sa kanya, 500 a day as in, dahil sa kanyang galing, sa kanyang sipag, at sa kanyang dedikasyon sa trabaho. But the problem is yung trust, yun ang nawala. So, hindi ko mai-elaborate dito what really happened. Gusto ko na rin kalimutan. But I think meron akong nasabihan na malapit sa akin na subscriber viewer natin, si Mama Lu Aguirre. Nung one time na nagtanong siya na, "Mami Park, nasaan na si ganito, si ganyan? Ano nangyari? Bakit ganito, ganyan, ganyan?" So, naikwento ko sa kanya yung reason why, kung bakit hindi ako nag-hesitate na tanggalin yung tao na yon, na nanghihinayang ako. Kasi, ganun nga ako eh. I will give my best to you, pero gusto ko yung tiwala ko hindi mo sisirain. Okay sana eh, sa negosyo, ma-attract siya ng mamimili. Pagdating sa pagluluto, maayos siya. Lahat alam niya, marunong, madaling turuan. But the problem is the trust. Yung trust ko sa kanya, Yung may ginawang bagay na hindi maganda, na yun pa naman yung pinaka-hate na hate ko sa lahat. Wala akong masasabi, Ma'am Marcy. I do hope na mabigyan ka ng Panginoon ng napakalakas na pangangatawan at syempre maging responsible ka rin sa sarili mo, lalo na at hindi biro yung nangyari sa iyo na mga dagok sa buhay. And wala talaga kasi akong magagawa eh. Ang tanging magagawa ko is mag-pray. So I really do, really, really do sorry, no? Sa mga nakakaranas talaga ng ano. Alam nyo, lahat tayo may pinagdadaanan. Magkakaiba lang tayo ng dahilan ng pinagdadaanan. No? Ang dami dyan, yung may mga utang issues, financial struggles, relationship struggles, no? Yung mga ganyan, mga namatayan, mga losses, sa minamahal sa buhay. So, I'm more than willing to listen. And what I can only do for you guys is talagang ipag-pray kayo. Yung P&G at Fabcon magtataas actual booking order Nestle products. So, again, ang mga sabon at Fabcon, no, Downy na pandalawahan ang magtataas at ang Jumbo Twin Pack na mga Ariel, lahat ng flavor, yaan ang mga magtataas sa first week ng November. So, kaya ako, wala akong choice kung kailangan ko kumuha ng one sack na Ariel. So, ganyan naman talaga akong kumuha. Isang sako talaga sa Ariel na Sunrise Fresh. So, tatlo lang naman po ang nag-comment dito. Sabi niya, Karen Balsena Agustin, hi Mami Park. And si Amira Samiliano, relate lang Mami, don't get stressed, masira ang beauty mo. <laughs> Keep smiling and happy lang. <laughs> Ayan. Saan ba ako na-stress dito? Ah, yung tungkol sa RGD <laughs> na sigarilyo na may nag-aalok. Kasi di ba nga, yan ang naging dahilan kung bakit napakalaki ng ibinaba ng sales ko sa pagdating sa sigarilyo. Ellen Pilar, hi Mami, always watching po, love you. So ayan. So again and again, ilalagay ni Mami Park ang mga link dyan sa video sa baba, sa title ng video. I just do hope na umorder po kayo. Huwag niyo pong kakalimutan si Mami Park. And magiging busy ako kasi kaya ako na-interrupt, nai-interrupt din, dumating ang yelo, mag-aayos tayo, magre-repack tayo. Yung beauty natin, magre-repack ng yelo. Yan. Ano sa'yo, bebe? At syempre, mamayang gabi busy ako kasi mag-aayos naman ako ng filing ng taxing. At kung may time pa, mag-start ulit tayo na mag-revise ng ating ano, mag-check ng ating manuscript, no? Ayan, sana maano na natin. <laughs> Excited ako sa istorya na ilo-launch ko. So, anuhan nyo ha, 25 pesos lang ang membership fee. Makaka-access na kayo ng original story na creation ni Mami Park. Okay, so this is Mami Park and this is Team Park nagsasabing Tindera is my proud career. Bye! Fighting! Bye!